Picture sa tanin
Hello guys, good evening. For today's video ay mag-flex lang ako ng ano, pasasalamat namin. Magbubudol fights kami. Pasasalamat kasi nga, syempre eto, may magandang pangatawan.
Si Elena, nya na.
<laughs> We are in good health, syempre the family. Banding na rin. Oh my gosh. Magbanding na rin. Tsaka kakain kami ng kasi panihapon.
Dali nang pultahan diha.
<laughs> Supper.
Panihapon.
Panihapon.
Si Uncle Lin.
Supper gani. Lunch, dinner, supper, dinner. Dinner pala. Oh, ayun.
Kamo tarungan na kay imong kuko, grabe kuan, kulito gana.
Napaso. <laughs> So, ayan. Ano lang naman, tilapia. Tapos, bihon, at saka, ano, hotdog. <laughs> Di mawawala talaga yung hotdog.
Dito mo ka kay picture picture mo dito dong, dali dong.
Tapos, ano, may salad na rin, sausawan, tsaka may konting talong.
Dito dong, do Aliyah, dito mo Aliyah ka na bana sa tina dong dali.
Ayan, with my family, with my kids. Wala yung asawa ko. Hindi kami kumpleto, incomplete, but yet we're thankful and happy.
Aliyah.
So, mga chikiting!
Smile. Aliyah, smile.
Yan. Ang dilim naman ng ano ko.
Smile ito lang ko kay Kuya Budi ba dikit dito kay Kuya Budi. Di mo.
<laughs> Yan, pa-view tayo.
Atina, smile dito kay Kuya Budi.
Konti lang yan ha, konti lang kasi konti lang din naman.
Ali na Elena. Mao na ta.
Konti lang din naman yung mga tiyan namin.
Lakaw sa dito baka dapat kay Kuya Dion ba?
Uy, pero super duper yummy to.
Dapat kay Kuya Dion ba?
<laughs> Konti daw yung tiyan namin, mga dalawang ano lang.
Pabuto na ato Ting Ting.
<laughs> Secret na yon.
Ting Ting!
I-off to. I-off to.
Ting Ting!
Sige na kay mga una ta kay gutom na. Magdungan tagkaon.
Tana pagampo na te.
Wala pa gani. Lakaw man sila na pa man lang mga gamit dara.
Masig nangaon lagi to sulti. Daghan lagi bitbit.
Wala na, ay mapag. Wala sila gibitbit.
Dili ba daghan sila gibitbit nga gamay?
Bag ra niya og kanang madula ni Arky mora ang nabilin diya bag niya.
Abasig dira nagikan.
Amot lang, basin.
Sure.
Bro, kunti lang yan pero super yummy na yan, super delicious.
Halos Ting Ting. Ting Ting! Tiyan ba kay magdungan dito?
Naghatod pa baya?
Aw, unto pa ka diri.
Naghatod pa baya de sudan ila Ate Dali? Alam nyo guys, left and right, nagbi-video key.
Tungal ba ko?
Kami lang dito, nakiki-video key na lang din sa kapitbahay kasi dito sa kabila may nag-video key at doon may nag-video key sa kabila.
Nayabo pa dyan ang kanon diha oh. Diha. Diyon murag naang tanawan eh. Ting yabuwa. Ako ang gipaluto. Sige na te, mga na ta.
Oh, sige na.
Pag-ampo na te. Ah, ting ting.
Kulang pa man si Tingting. Ah, dali na, ilin na. Tapok na mo, dali na. Si Uncle, gipukaw ninyo si Uncle.
Diri mo banda. Kuang bangko.
Dili mo mata? Ano ba siya mata?
Ah, tabila lang nato isa ka kuan tilapia.
Dali na mo. And work complete now as of now. <laughs> Kami lang kasi ang nandito, kaya ayan.
Padong Pila ta ka buok?
Pila man ta kabuok? Ihap be, roll call.
7. Pila na
<laughs> Attendance, attendance. Ah. Hala, way gasto. Pag inom og tubig daan, bahala na ginagmay ra.
Wa ba tay coke ha?
Sige.
Di ta mag-coke.
Pray lang ta, pray na ta. Ginoo Ama ng mga sa langit, talaga ni kantak na sa gabion. Salamat ning pagkaon nga among pagasaluhan karon. Salamat sa mga panalangin, sa mga kamot nga nag-andam niini ug sa nag-sponsor niini, Ginoo. Salamat kay unta ikaw magapanalangin usab kanila ug samtang kami magakaon ani, magahatag kinig nourishment sa among lawas ug kini among gipangayo gipasalamatan tungod lamang sa ngalan sa Jesus bugtong luwas. Amen.
Amen. Happy birthday.
What's the occasion? Uy, congratulations! Thank you and congratulations, day. Si Pating, kinaka-honor si Pating.
Yes. Nga bibilin.
Ma, magkaon na lang kog humok, ma.
Ilina, dali na mo.
Hmm?
Kaon na lang kog humok.
Mugas na.
Pamanday ko nang hinaw. <laughs> Akong kamot. Sige na, kuan. Inom sa ko daag tubig. Drink na muna ng water. Oops, walang tubig. Ah, meron pala. Akala ko naubos. Naubos kasi ang gasol. Sa time na nagluluto yung kapatid ko, hindi niya natapos prituhin yung tilapia at saka yung bihon.
Lanlan ka.
Wow! Milo, Milo Tide. Thank you sa tubig. So, balik na tayo doon sa nagbubudol. Kasi nga, nagbubudol na sila.
Ngaon.
Oh, yummy mo eh.
Pipino oh.
Coloring ba yung nahawak ng coloring ba? Hindi na mawa. Hindi ko mangloring.
Ito ba ta?
Dion, pagtapok na sa imong kilid.
Pagtapok ka no.
Para isa lang. Yun, tapok sa din be.
Ang lingkod mo yun na.
Uy, bangko. Isbog na to dito be para makalingkod me.
Sige, may pa. Hindi.
Ano?
May pa
Sige na, kapoy magtindog.
Salot, salot.
Nakabol na ko.
Video na.
Mm.
Mm.
Itang ko.
Down, sit down, tulog, sige.
Kulangan gyud ay ang hotdog no kay unang gyud mahalin ang hotdog di ay.
Mura siya pipino? Bitaw. Hadlok-hadlok ani uy. Murag pipino.
Da, do ibutang imo pagkaon dong ayo da dong.
Ma, pag may day ma ha. Nya, pakita sa daan sa kuha ma kung sa itsura ma ha.
Wala ni matasikon.
Pauno si Tingking.
Si Uncle eh.
Wala tulog. Ganyan sa uncle din kana.
Ah, tilap na ako. Bayan ko.
Siya talong ko na nahilabtan.
Tiwa.
Ito diha. Nagtalong ah. Ayun na.
Hinay lang gud.
Ano sa tawag?
Mamam daw siya. Busy ra di. Sa plastic, gamay. Ama imo ako lod.
Iwas tukan lang no.
Tagay pag ano, pansit to. Huwag pansit lod.
Ay, di akong kaon.
Gikumot na ni Aliyah ay tadi na.
Pagka na, hindi ka siya. Mas kulot kulot kayo.
Wala man sila.
Nandara to pa din.
Hindi. Mana? Ano? Unsa ingon na tidali?
Wala man silang tidal. Mama.
Ah, awo, mun siya. Paano tanan nimo si Marian?
Na.
Ha? Hinawag.
Ah, tawag ma.
Hinawag tawag eh. Papa nimo.
Okay naman. Ma, dugay na kuha kita ni Papa ma.
Taod lang.
Pangit daan eh.
Paabot na akong 13 minutes.
Murag muulan man gyud ron.
Patay ni kanta ng silingan. Ako na una na akong puli ba?
Makalibangan ko ma.
Ya buang may diyon oy. Abo di oy. Pagka di man.
Ay nagbalik na rin.
<laughs> Kaon ta.
Mga tumangin ko.
Kaon sa daan.
Ay, bayag na rin.
Buang ka. Ako na, kalibang na.
Balik na nili, pagbalik nimo.
Bukan po din yun.
Tapabay kanon ha.
Dada ma.
Wala ko pinang wala man sa ko diri, na ninyo da.
Naman, kutsara, mapabot ba eh.
May kutsara.
Hmm?
Wala. Lut?
Kaon pa ka diri lang.
Kaan lot.
Dili ano kay maihap pang atong mga silingan nga mailhan nato.
<laughs> Pagkaon na. Dili na mag-phone. Ah, dili lagi kasi pag ni mama.
Patay. Patay gid yun ang kuan kurente.
Lubat na, lubat.
Pareha min kuan ma. Ni Ate Ermi.
Kapila man siya. Daghan kwarta ni Army no.
Kuan ka na.
Ako ba naghimo ato?
Sa first o second na siya na honor pero sa third quarter wala.
Hawa di ay.
Ay, na honor dahil.
Bangutan na sa final maka-honor ka.
Dili. Kapila man na siya de.
Kapit.
Ah, dili na. Labo na na.
1990 ra man gud siya.
1990 me.
Labo na ay.
Kung kuan dai kung paningkamutan dai niya mataas iyang buhok. Ah, buhok.
Final naman to. Dapat 91.
Ay, may final na to? Okay na.
Ano naman gapon to?
Ang galing nga.
Hindi to makasaka unta ko stage. Absent ko ba?
Libang sa mukha.
Ano ka dun?
Kaon na kami, busog na ko kanya.
Pangit-ngit na ti.
Ha?
Busog na
Ay, magibudol.
Nag-una na ko gaw, gutom ako gayon ay.
Agay, na una. Gansi gining na ulahi.
Hutda ang gasol oy, lagot tayo.
Di gud pwede nga way pagsulay ba. May kin sawsawan.
Pansit si Uncle kay tugtog siya. Doon na nimo diha banda ha. Himuha na nang
Tapok na sa ima.
Okay karon na.
Kanang ikog yung oh. Oh, may na akong ikog.
Ayaw na pag-anana ha.
Kuan na ko ang. Tapoki ra guna siya din.
Iha na diha tanan. Iha
Kanang ihang gikuan ba kana murag ing ani ba separate ana ba?
Iha naman nang gikamot-kamot diha. Hutdo nimo na ha. Ah, diha banda ha, dong ha. Kamot diha dong.
Ay nabuhi.
Masan ba? Lagot mo. Ay, sa tidali.
Budol pud ikaw, bibi. Budol pud ikaw.
Sabi mo tugtog yun ang ulo eh.
Yucks. Budol pud ikaw, bibi. Ngit-ngit man ang akong cellphone.
Ano sa'yo?
Apay puyak-siyak.
Hali na. Yes. Dali ka unang ano sa taka ka una dong. Ano na dali.
Iwasan na yung mobile.
Bantay mi yun yun ha. Ang bukog nagsagol na, naunsan na ipadapli ng bukog. Pero nga gyud ang among trabaho diha ha.
Ito. Ano tanaw pud sa imong gikaon kay basig giipon na nimong bukog.
Taong, nga bukog.
Nga nakaron nga pirik na ta diri.
Ah, mo na yung nabili no.
Masig di makauli sa tirang daw tika. Nga asiyo. Mahal ka ang ticket do. Tag 2,000.
Ay, wala be.
Di lang pod.
Iyo di.
Kaya daw siya natin.
Iyo di.
Australian.
Iyo di kani.
Kutsara ha diyon.
Ni daghan man gito sa kwarta to. Wala ba to sa kalibot eh? Pagka na ako sa yung PayPal, masiguro to. PayPal na ito. Lapas na mga nito mga 100.
Dito sa?
Ano, 100,000 UD. Or USD siguro to. Or PHP.
Ano, daghan magbayo na dito.
Imagine na nga iyang balay 12 mil buwan ang semana. Ma. Nya, kiri nimo.
Nakabekan ang dito. Oh.
Sabi na ako nag, ano sila dito, naghahanap ba?
Nangyamid daw si Bruce iyo ha, nakita na buhok.
Hmm?
Nangyamid.
Unsa pa may expect? Ihag siya.
Malagpas mo 13 minutes.
Ay sabaan ha. Diskutan na ka namoan.
Ha? Buang nagradang ko ako.
Pa na. Sultan ba daw niya sultan?
Ha?
Hoy, napabay on. Napa sa likod ninyo.
Anyway guys, di na lang taman.
So, man ang kanon nga wala na may sud.
Kay busog na ko, hawoy na pud kayo. Panat lang ko kaon.